Ito hindi natin magpupunta.
Hello, hello mga kaabos. Panibagong buhay, panibagong vlog naman tayo mga kaabos. Ito.
Siya nga pala mga kaabos.
Vlog natin ang mga bahay ng mga milyonaryo dito mga kaabos.
Ano nga pala yung araw yon, ya?
Pagkayanan ninyo mga kaabos, vlog na ito.
Kung hindi tayo nakabalik doon, Jollibee, Jabili?
Makapili kayo ng
Sabi ni?
Jubilee?
magandang forma ng bahay mga kaabos.
Ewan ko. Ang araw niya.
Ang ganda ng anahaw, oh. Jubilee.
Ito ng forma ng bahay. Marami ng bahay mga kaabos.
Ayan. Ang magagandang bahay. Wala ka talaga dito ibang maipa-vlog kundi ang ang kagandahan ng mga lugar, mga hardin, mga bahay nga naglalakihan. Ayan.
Ganda ng pintuan sa... Maraming bahay ito kasi umabot na ng dos mil mahigit eh, numero. quinientos forty na oh.
Ali, oh, klaro.
Marami. Wala, ito. Maraming bahay. Oo, ganda, ganda mga kaabos. Forma. Ito.
Ano
Ah. Ganda na. Ibang forma, style ng bahay sa mga milyonaryo.
Bill. Bill yan eh. Hindi kay Mil.
Ah, meron silang maraming ano, maraming lago matapos.
Mamaya papunta natin yan, ma.
At kabila ang lago.
Tapos sa gitna.
Ah.
Mamaya.
Ayan. Gaganda.
Bababain mo yung mama mo dun.
Oo, mamaya.
Ang lago matapos. Lago na.
Sus, ang gaganda ng mga bahay.
Casablanca. <laughs> Ito. Sus, tres mil, oh, tres mil two hundred. Negro. Wah. Sa atin, mga mansion. Mansion na sa atin. Klase bahay malalaki. Oh. Sa natitira, tatlo, apat lang. Tapos, may ito pa rin.
Lingaw din dito eh. Wala ka rin makita mga bata ba?
Mm.
Mga tigbuwang <laughs> siguro nagpuyo. Kasi klaro, hindi approve ng mga kabataan ng
Ay, nasa syudad na, nasa syudad. Nasa syudad na ang mga kabataan. Wala na dito kasi masyado malungkot.
Marami. No? Walang may-ari dito bahay nga matanda. Ito mga matanda, anak ba, mga bata. Pero,
tulad lang kay Michael Sobra. <laughs>
Mm.
mga bilyonaryo mga tao, bumili dito eh. Basta-basta.
Ito, mababa lang ito pa.
Baba, lapad.
Ah.
Alam, sa bahay. Bakit talaga?
Ay, ano?
Pilipinas ka dyan, mga bahay mo pag ganito.
Nag-corner na tayo.
Pilipinas, takot ka na.
Mm, ang ganda ng bahay.
Hanggang dito na, mga ikot na. Pero tumira kasi, ah, ito, milyonaryo ito. Ito, ito, iso natin. Ganyan ang mga tao. Tapos, wala sa makuha pera kasi nandun pa bangko. Ay, naku.
Ayan.
Oh, kita mo naman yan ito, oh.
Walang, walang,
Grabe naman kalapad yan.
walang magtatago ng pera sa bahay.
Wala eh.
Wala.
Oh, lalaki. Kung dadalawa lang di kayo tumira, eh, huwag na kayo tumira tayo.
Meron sa ano, Kahadiyero.
Tumira na kayo ng kubo. Oh? Dapat ito, tapos ilan lang kayo tumira dito. Ito maraming anak, tatlo. Sus.
Sa Kahadiyero itago.
Ay.
Kaya tatlo, dalawa lang naman. Ganun lang naman yung ano nila.
Laki ba ito? Ahaba pa. Sus. Dapat. Wala na. Bahay.
Kung yung mga nakasubaybay nga pala sa ating video nung sa
Oh?
Ito lang ito.
Jubilee.
Apat.
Hindi natin, hindi tayo natuloy pagpunta kasi nawala na sa isip gawa ng ang dami kasing dumating ng mga ano, bisita sa mga pasyente. Kaya nawala na sa isip, hindi na namin nabalikan.
Pangalawang store.
Sorry mga kaabos doon sa sinabi namin na abangan nyo at babalikan namin. Pasensya na kayo.
May seven hundred na.
Tapos sumama din ang panahon.
Ano?
Na- naalala namin bumalik kami ay wala na. Wala nang barakas.
Apat. Ay.
Ito nagpapagawa ng hardin niya.
Oo, pero kung tatatlo lang din kayo, apat. Malaki pa rin ito.
Ayan.
Paganda.
Oo. Ganda ito. Lapad pa ng ano niya.
Ang malaki niya. White House.
Ito, White House.
<laughs>
Oo.
Tapos,
Kasi hindi na tayo bumaba, okay na.
laki na ito.
Doon sa may parking mo.
Oh,
Sus, ayun no. Wow, laki ng lago.
oo, papunta doon sa loob. Haba. Malaki. Kaya tanong nga kung ilang tao nakatira. Hindi pa naman sila mahilig sa katulong dito. Sa Amerika. May katulong sila, orasan lang. Sus! Grabe. Ito naman.
Ayaw na nila ng may ng tao sa bahay nila.
Pero eh, wala sila kumpiyansa. Kasi na siguro Espanya, kumpiyansa lang ng Espanya.
Ito mo naman ito.
Ang ganda, no?
Ito, entrada nga niya, may flag pa ng Amerika.
Sus, parang ano ka?
Proud na proud.
Siguro, meron din siguro nagkakatulong yung mga...
Karamihan yung may anak siguro.
Oo. Pero wala kasi tayo nakikita dito estanghirong may mga katulong eh.
Ay, di, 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 di,
Wala man lang tayo nakita ni isa dito.
Apat. Wala na sa kanya bahay natin eh.
Ay, naku, ang ganda ng mga halaman, oh. Grabe, oh.
Walang tumira dito nga, pobre eh. Talaga mga milyonaryo eh.
Sus, ang ganda ng halaman, cactus.
Tapos, ito ka pinaka-isip pala ata ito. Sa mga. Oh, ganda ito. Parang ah, may-ari pa na ng garden. Ang laki.
Yan, di mo yun. Kasi mga retired na sila eh.
Oo.
Sus, klaro wala na silang gagawin kaya.
Wala, hindi. Ang laki na na. Ay, oo. Hmm. Ay, state na ay, principal.
Sipal mo yan.
Oo.
Tayo ma, sa parke.
Yung plantasyon pala ang ano.
Ayan.
Sa parte.
Hindi pa natin ikutan yung dito pa.
Yung plantasyon. May punta tayo doon eh.
Oo.
Ang ganda ng mga ano. Kita mo yung cactus nga ang gaganda ng bulaklak? Ayan.
Ah, picture-picture tayo dito.
Ayan.
Oo, ito talaga lapad.
Iko, hindi ko pa naikutan pa ma.
Ikutan na ito. Hindi pumasok eh. Ha?
Tapos bakit pikas yun?
Ha?
Doon sa entrance yun. O, ito.
Ano kayo?
Okay. Ay, ito, nagbibideo.
Di ba tumawag ang ano sa pilot mo?
Hindi pa eh. Hindi pa. Tapos pa.
Tagal ba? Kaunti ba lang? Ano, pabalikan lang ng ano, pinturahan ng buo?
Ganda naman.
Ewan ko anong ginawa nila. Hindi ko alam.
Kaunti ba lang yun?
Yan mga kaabos, oh.
Tagal.
Kasi hindi ako nakasama nung pumunta sila dito. Ngayon ako naman ang ipinasyal. Ngayon napakagandang lugar talaga. Ayan. Oh, mga kaabos.
Isang buwan na.
Ah, hindi ko alam pa. Ay, dito. Matay kay Papa. Picture ko kay pang thumbnail.
Ayan, oh. Uy, gaganda talaga. Lugar na to.
Ma, pasok muna. Picture kay Papa pang thumbnail.
Okay. Ano?
Videoan kita ma?
Ako? Kahit hindi na. Ganda, oh. Mga kaabos.
Magsalubong na lang kay Papa doon sa gitna.
Na?
Magsalubong na lang kay Papa sa tunga.
Nandun siya, nag-video?
Mm.
Wow, ang ganda talaga ng lugar na to. Mga kaabos. Sobra. Ano? Dala-dalawa doon sa kabilaan, no? Mga bahay pati. Diyos mio.
Doon man kaya si Papa mo. Balik na tayo?
Ayun o, nandun sa ano, tulay. Bigyan kita pag abot tayo sa gitna.
Ah. Ganda ng mga gupit. Paggupit nila ng ano. Ito.
Mm. Yes.
Ay, may mga pato pa oh. Ha? Ang galing. Kala mo. Yan mga kaabos. Ayun, si Leopoldo. Ang lawak talaga ng park na ito. Teritoryo ng mga bilyonaryo. Wow. Ayan mga kaabos. Ayun, nakita ko si Kaabos oh. <laughs> Ayun, nakita ko si Kaabos. Dito ako sa kabila. Ayun.
Ganda mga kaabos. Hmm?
Saan kita, ma?
Hindi na, okay na. Nabidyo naman na kanina eh.
Picture kayo ni Papa dito niya.
Okay, okay na.
Picture ko kay... Dami.
Uy, ang lalaki.
Ang daming bao.
Yan, mga baon lalaki.
May isda din pala. Ang daming bao.
Ano?
Ang dami nila, grabe. Ayan o, yung iba o, nasa ilaw, lubog ah.
Oh. Yan.
Dulumot na lang yung mga buko-buko nila oh.
One, two, three, four, five, six. Meron isa. Nasa ilalim. Seven. Lalaki nila.
Grabe eh.
Malalaki sila. Private property.
Ang bango ng bulaklak. May ano na naman, may lago doon.
Oh. Hmm. Paikot ng bulaklak ay.
Lahat yan, bulaklak. At doon yung lago. Mahilig talaga sila dito. Lagi talaga yan.